Hello guys, after ng simbahan namin mamaya ay may dadaanan kami sa akin second cousin dahil kami tinitinda sa ng kadyos. Ayun ang purpose kaya umakyat ito ng Antipolo guys dahil nga namimiss natin mag gulay ng kadyos guys. Yan. Yan, after ng simba namin guys, yan guys, na dumaan na kami na sa kanya bahay, itong kadyos niya, maraming kadyos niya guys.
Oh, kadyos. <laughs>
Yan.
Ilang kilo to nung 2 kilo?
Ah, dalawa lang.
Ayan.
O, tag 1 kilo.
Isang planggana yan guys, na bumili tayo ng 2 kilo dyan. Tapos di inasahan guys, dumaan kami ng Cainta, sa Kalabawan, may kainan doon, masarap yung kalabaw. Hindi inasahan guys ay may nakita na naman kami ng aking kilala nga taga sa amin din, sa probinsya. Hindi ko inaasahan, buti lang nga nakilala niya ko, tinawag niya ako.
Ay, video ko na lang.
Ayan guys, yan. Sulit din ang paglalakbay namin guys dahil nga dami, may nakilala ako na kamag-anak sa mga galaan niya guys. Yung ating kadyos na bili pagdating ng bahay, hinimay natin. Medyo mahirap lang maghimay dahil nga tanggalin mo sa balat pa isa-isa. Kaya tiyaga lang guys para makakain ng kadyos. Yan. Ating gagawin yan guys ay haluan natin ng langka at saka baboy. Yung tinatawag na KBL, Lutong Ilonggo guys yan. Ito ang sikat ng Lutong Ilonggo, kadyos baboy langka guys yan. Yan natin na guys, langka at saka baboy, gisa-gisa na natin. Yan. Tapos natin himay na kadyos na tinanggalan na natin ng balat. Yan ang buto niya guys, ihalo na rin natin yan. Yan. Yan guys, yan. Yan ang ating itsura ng baboy langka kadyos kay tawag na KBL Ilonggo Mino. Ilonggo Mino yan guys yan. Okay guys, thank you and good luck.